Ika-64 na Kabanata. Dinggin mo ang tinig ko, O Diyos, sa aking hibik. Ingatan mo ang buhay ko sa pagkatakot sa kaaway. Kubli mo ako sa lihim na payo ng mga manggagawa ng kasamaan, sa panggugulo ng mga manggagawa ng kasamaan, na siyang nangaghasa ng kanilang dila na parang tabak at pinahilagpos ang kanilang mga palaso, sa makatwid bagay ang masasakit na salita, upang kanilang maihilagpos sa sakdal sa mga lihim na dako. Biglang inihihilagpos nila sa kanya at hindi natatakot. Sila'y nagpapakatapang sa masamang akala. Sila'y nagsasang-usapan ng paglalagay ng lihim na silo. Sinasabi nila, sinong makakakita? Sila'y nagsisipagsiyasat ng mga kasamaan. Aming naganap, sabi nila, ang masikap na pagsiyasat, at ang pag-iisip sa loob ng bawat isa, at ang puso ay malalim. Ngunit pahihilagpusan sila ng Diyos. Sila'y masusugatang bigla ng isang palaso. Sa gayoy sila'y matitisod palibhasa't ang kanilang sariling dila ay laban sa kanila. Ang lahat na makakita sa kanila ay mangag-uuga ng ulo. Ang lahat ng mga tao ay mga tatakot, at kanilang ipahahayag ang salita ng Diyos, at may karunungang kanilang bubuhayin ang kanilang gawa. Ang matuwid ay matutuwa sa Panginoon, at manganganlong sa Kanya, at lahat ng mga matuwid sa puso ay magsisiluwalhati.